So ayan for today's video mga kabagak, at ito nga po pala yung ating bumbero. Ayan, at nandito po kami ngayon sa Zone 5. Ayan, at medyo nasusunog po yung ating mga manggahan. At tumawag po sa atin sa barangay, kaya po naagapan natin yung sunog mga kabagak. So marami na rin napinsala. Let's go! Ayan po mga kabagak, at pinapatay na po rin sa may gawing kawayanan. At yung pong gawin na yun, eh, sa nakikita nyo naman pong usok na yun, eh, masyado na po yung napinsalang sunog doon mga kabagak. Ayan, at umabot na po rito. At nakita nyo naman po yung usok at medyo manggahan po kasi to, kaya may mga bunga rin mga kabagak, kaya medyo inagapan na rin natin to. Ayan, nakikita nyo naman po yung mga bunga, yan po yung may mga balot na yan. Ayan, siyempre aking kabady si Buddy Michael Villanueva at saka si paring Randy Villavicencio at saka si Epe, yun. Ayan, nagpapatay na kami dito sa may gawing baba na to mga kabagak. Ayan na po yung ating mga bumbero. Ayan, at pinasok na po kasi ito ng apoy mga kabagak. Ayan, sa kapal po ng usok, lahat po ng gawin na yan, sunog na po yan mga kabagak. Dito na lang po ngayon nakarating yung apoy. Ayan mga kabagak. Ayan, at siyempre sa dalawang bumbero natin, yung isa po eh nandun sa labas at hindi makapasok dahil tumatama po sa mga mangga, sa mga sanga. Kaya ito na lang pong maliit yung pinapasok muna natin yan mga kabagak. Ayan, at inagapan na natin dito. At yung gawin na yan mga kabagak, eh, lahat na yan eh, sunog na sunog na talaga. Wala na pakikinabangan dyan sa kabila ng mga usok na yan. Yung mga manggahan na yan sa kabila na yan, wala na. Ayan mga kabagak, ayan po yung aming manggahan. Ayan, at naagapan na po rito kaya hindi na po makakapasok dito yung apoy mga kabagak. At siyempre sa dami ng mangga na yan at sa dami rin ng bunga, inagapan na rin natin yan mga kabagak. Ayan, at kami po ngayon ay palabas na rin at pupunta po muna namin yung school. Ayan. Para po sa estudyante. At syempre hindi naman natin pwedeng pabayaan yon. Kaya naiwanan po muna dun yung dalawa, si Paring Randy Villavicencio at saka si Epe. Sila po muna yung mag-guide sa ating bumbero, sa ating fire truck. Ayan. At kami po ay pupunta muna ng school ni paring Michael Villanueva. Ayan, siya po yung driver ng patrol.
Ayan, sakatan nyo naman mga kabagak yung mangga na yan sa luwang na yan. Pagka ito nasunog, naku po. Ang daming masisira dito sa manggahan na to mga kabagak. Sayang din yung mga bunga. Ayan. At kami palabas na mga kabagak. Kaya lang at siyempre dito ko na tatapusin yung ating live, ating vlog. Ayan, ingat-ingat po kayo palagi mga minamahal po namin kabagak. Ayan, at syempre big shoutout sa inyo. Ayan. Please like, follow, and subscribe, Boy Bagak. Peace out mga kabagak.